Ayan, magandang tanghali po. Tanghali na eh. Ako naman po mga idol ay nagluluto ng munggo na may lahok na karne. Ito po, pinapaypayan ko nga po. Kasi po pag sa gasol mga idol ay kuan, matagal maluto. Ay sayang ng gasol, baka may maubos agad, ay di kaya sa uling ko niluluto. Ayan, pinapaypayan ko mga idol. Tapos ngayon po ay bubuklatan ko na. Yan ho. Oh, ginhawa naman yan. Ito po yung niluluto ko. Munggo. Oh. Yan. Laki ng tipak. Yan, laki ng tipak mga idol. Oh. Parang hilaw pa yung munggo. Parang hilaw pa nga. Hindi pa masyadong luto. Ah, luto na rin. Isang kulo pa. Isang kulo pa yan mga idol. Isang kulo pa yan. Tatakluban ko po ulit. Yan. Yan naman po ang aking darling, ang aking bibidyohin. Siya po ay naglilinis.
Ibaba, oh. Oo.
Naglilinis po siya. O, ayan. O.
Ibaba ito.
Mamaya na. Ako na, magbababa.
Pangit tingnan.
Nilagyan po niya ng lamisa dun. Oh.
Oo, parang may dibuhan. Guys, oh. Hindi po talaga tayo mag-ayos ng bahay, guys. Oh.
Ayan, oh. Yan ang aking darling, oh.
Diba parang nagpadibo. Ayan. Merong plastic, merong hindi plastic. O, parang tao lang po ba? Merong plastic, merong tunay. Diba? Yan tao.
Yan. Ayos, ganda.
Ayan. Ganda, oh.
Ayan, oh.
Ano po ay may dinner date? Dinner. Ganda, ano?
Ano, yung sinaing kaya, patayin mo na dun.
Oo, tapos ito baba mo ito, ha?
Oh, sige. Sige, mamaya ibababa ko.
Pangit yan.
At ako'y nagluluto pa ng ulam natin.
Pag bibili tayo ng table.
Patayin mo na dyan sa ano, sa gasol.
Oy, pag ano, bibili tayo ng table.
Yan.
Table. Ano po?
Paypay uli.
Mga bata.
Paypayan ko uli at para maluto na, at para tayo makakain na. Luto naman ang sinaing ay. Yan. Ay di pag ito ay malapit na maluto.
Ito na yan, ang asawa ko.
Ayos na ito.
Yan na po yan.
May rekado na yan ay.
Ay, galing wag mo, papakulang akong tubig na.
Ano, abalang-abala naman yung aking darling sa paglilinis mga idol. Naglilinis siya ng bahay ay. Yan ang aming bahay. Oh. Ito ang aming harapan. Yan ang karsada. Yan. Buklatan ko uli. Op, yun. Ayos na mga idol. Maluluto na yan. Maluluto na. Loh. Wabi. Higupan ko.
Ah, matabang pa. Malapit nang maluto yan. Yan, ayos na mga idol. Yung pang-ulam namin, luto na oh. Yan, kakain na lang po kami mga idol. Maya-maya lang po. Salamat po at magandang tanghali po sa atin lahat. Ingat-ingat po tayo. God bless po mga idol.